Magandang araw mga kapwa Taguigeño at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Kate Ching at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat.
Puno ng galak at pag-asang sinalubong ng mga estudyante at guro ang pagbubukas ng klase sa lungsod ng Taguig ngayong araw, August twenty-nine, bilang pagsisimula ng school year twenty twenty-three to twenty twenty-four. Kapansin-pansin ang mapayapa at maayos na pagsisimula ng unang araw ng klase, partikular sa mga paaralan sa sampung barangay ng Embo areas na kamakailan ay inilipat ang hurisdiksyon sa Taguig. Naglagay ang lungsod ng mga help desk na matatagpuan sa iba't ibang parte ng bawat paaralan upang magbigay tulong sa mga mag-aaral at mga magulang na sinamahan ang kanilang mga anak sa unang araw ng klase. Nagtalaga rin ang pamahalaang lungsod ng mga medics at rescue teams upang matiyak ang agarang pagtugon sa anumang sitwasyong nangangailangan ng atensyong medikal. Upang tulungan naman ang mga motorista at commuter sa daan, naroon din ang mga tauhan ng Traffic Management Office. Ang maayos na pagsisimula ng school year ay bunga ng masusing paghahanda ng mga paaralan, ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Lani Cayetano at iba pang stakeholders ng ating lungsod na masigasig na lumahok sa isang linggong brigada eskwela bago ang pagsisimula ng klase. Nakatanggap din ang mga mag-aaral ng kanilang mga basic school supplies mula sa Taguig, partikular na ang mga mag-aaral sa daycare at kindergarten na nakatanggap ng karagdagang kagamitan tulad ng mga emergency contact cards at health kits. Ang lungsod ay nananatiling nakatuon sa pagbibigay prioridad sa accessible at dekalidad na edukasyon at ipinapakita natin ito sa pamamagitan ng pagsiguro ng kapakanan ng bawat batang Taguigeño mula gamit pang eskwela hanggang sa ligtas at komportableng silid-aralan.
Kahapon, ikadalawamput walo na Agosto twenty twenty-three, maagang dumating sa Convention Center ng New Taguig City Hall ang mga naghahangad na kumandidato para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections upang formal na maghain ng kanilang Certificates of Candidacy. Kabilang sa mga naghain ng C O C ay ang mga residente mula sa sampung bagong barangay ng Embo areas, alinsunod na rin sa desisyon ng COMELEC na kilalanin ang ten enlisted men's barrios bilang bahagi ng lungsod ng Taguig para sa paparating na B S K E sa October thirty. Naging madali ang pagpapasa ng C O C sa pamamagitan na rin ng three-step filing process: verification, logbook entry, at acknowledgement receipt issuance. Mayroong itinalagang lugar para sa mga kandidato upang kumpletuhin ang pagsagot sa forms at isang waiting area para sa kanilang mga kasama. Personal na binisita ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia ang unang araw ng paghahain ng C O C kasama sina COMELEC Executive Director Attorney Teopisto Elnas Junior, Deputy Executive Director for Operations, Attorney Rafael Olaño, Education and Information Department Director at Spokesperson, Attorney John Rex Laudiangco, N C R Regional Election Director, Attorney Jubil Surmieda, N C R Assistant Regional Election Director, Attorney Jovencio Balakit, Taguig Election Officer, Attorney Eli Aringay, Taguig Mayor Lani Cayetano, N C R P O Chief Police Brigadier General Melencio Nartatez, S P D Chief Police Brigadier General Roderick Mariano, at Taguig City Chief Police Colonel Robert Baisa. Ayon kay Commission on Elections Chair George Garcia, ang mataas na bilang ng mga kandidato sa Taguig Convention Center sa unang araw pa lamang ng paghahain ng kandidatura ay nangangahulugang kinikilala ng marami ang desisyon ng poll body na may jurisdiksyon nga ang lungsod ng Taguig sa Cembo, Comembo, Pembo, East Rembo, West Rembo, South Cembo, Pitogo, Post Proper Northside, Post Proper Southside at Rizal.
Nagpapasalamat kami, natutuwa kami dahil nilipat namin ang filing ng Certificates of Candidacy dito sa Taguig. At simula kaninang napakaaga pa lang, madami na nag-file ng Certificates of Candidacy mula sa sampung E M B O barangays. At hanggang ngayon meron na andyan nakapila at uh, uh, may intensyon na mag-file dito sa Taguig. Sumadya talaga sila para lang mag-file ng kanilang Certificates of Candidacy. Isa lang ang ibig sabihin niyan, na kinikilala nila yung deklarasyon ng COMELEC na ang kinikilala namin na may jurisdiction sa sampung barangays ay ang siyudad ng Taguig.
Ang paghahain ng mga Certificate of Candidacy para sa Barangay at Sangguniang Kabataang Elections ay tatakbo mula August twenty-eight hanggang September two, twenty twenty-three. Nagsama-sama ang mga residente ng Barangay Calzada bilang isang komunidad kahapon, ikadalawamput walo ng Agosto, upang pasinayaan ang pinakabagong covered court na matatagpuan sa ikatlong palapag ng bagong tayo na multipurpose at multi-level building. Ang gusaling ito ay pinondohan at sinimulan ni Senator Alan Peter Cayetano sa kanyang panunungkulan bilang House Speaker, pati na rin ni Taguig Pateros District Representative Ricardo Ading Cruz Junior Sa pamamagitan ng Department of Public Works and Highways o D P W H, ang covered court na ito ay magsisilbing espasyo para sa maraming aktibidad tulad ng sports competition at wellness event. Nakahanda rin itong magsilbing evacuation area para sa mga residente ng Barangay Calzada at mga kalapit na lugar sa panahon ng sakuna at kalamidad. Sa kanyang mensahe, binigyan diin-diin ni Mayor Lani Cayetano ang core values ng sportsmanship sa one thousand three hundred na atleta na dumalo sa seremonya ng dedikasyon, nakasabay din ng Basketball and Volleyball Sports League twenty twenty-three ng barangay.
Sana sa tuwing kayo naglalaro, Maghari, oo, yung competitiveness, pero una sa lahat, yung teamwork, napakahalaga niyan. Masalamin sana yung pagiging tunay na sportsmen and women, napakahalaga niyan. Makita ng community na sa sports may unity. Sa sports, may mga aral na magpapayaman ng karakter ng isang tao.
Si Calzada Barangay Captain Marilyn Tanyag ay nagpahayag naman ng kanyang taus-pusong pasasalamat sa pamahalaang lungsod ng Taguig sa pagkakaloob ng sports facility na lubos na mapapakinabangan ng mga residente. Dumalo rin para ipakita ang kanilang suporta sina Congressman Ricardo Ading Cruz Junior, Vice Mayor Arvin Ian Alit, Councilors Jimmy Labampa, Totong Mañosca, Commissioner Raul Aquino, Carlito Ogalinola, Attorney Joy Panga Cruz, Gami San Pedro, at S K Federation Chair Beng Maximo.
Lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, zero two eight seven eight nine three two zero zero. Taguig Rescue, zero nine one nine, zero seven zero, three one one two. Taguig P N P, zero two eight six four two three five eight two o zero nine nine eight, five nine eight, seven nine three two. Taguig B F P, zero two eight eight three seven zero seven four zero, zero two eight eight three seven four four nine six o zero nine zero six, two one one, zero nine one nine. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City at sa Twitter at I Love Taguig one. Muli ako po si Kate Ching at ito ang Taguig City Daily Report.